Okay, kamusta mga boss? Two days na lang, Pasko na. May regalo ka na ba sa sarili mo? Kung wala pa, try mo itong mga binibenta kong relo. Marami tayong bago ngayon. Meron tayong mga Tag Heuer, Aquaracer na automatic. Meron tayong Cartier, Cartier Santos. Sa mga naghahanap ng Rolex, ayan, meron tayo. Okay, pakita ko muna sa inyo itong Cartier Santos natin. Nag-iisa lang to. With box. Ayan, napakaganda ng box. Automatic, white dial. three thousand five hundred lang. Ito yung manual niya. Ang kapal ng manual. Ayan. three thousand five hundred lang mga boss. Cartier Santos. Panlalaki. Stainless steel ang bracelet. three five lang. Ito yung box oh, napakaganda. Ayan, sakto kung may ano kayo, reregaluhan, airpot nyo, pwede to. Next natin, sa mga naghahanap ng automatic na Tag Heuer, ayan, with box din. Meron tayo ditong Pepsi G M T automatic. four thousand lang mga boss. four K. Napakaganda. G M T. Maganda lock nito mga boss. Ayan ang lock niya. May Tag Heuer. Bali, apat na piraso lang tong Aquaracer natin na automatic. Mamili na lang kayo. Tig po four thousand lang yan. Ito yung itsura ng box. Maganda. May kasamang ano yan mga boss ha. Paper bag. Ayan. Meron din tayong white dial, black bezel. Rotating bezel to mga boss ha. Ayan. Pili na lang kayo. Ito yung crown nyo. May logo rin ng Tag Heuer. Ito naman yung lock. Ayan. Automatic mga boss. four thousand. Ito pala yung ano niya, uh, card.
Tapos meron tayong limited edition. Ito, uh, spring box. Bali ano siya, black dial, green bezel, tapos gold yung kamay. Para siyang ano no, Starbucks. Yan, limited edition to. Ganda oh. Ito naman yung isa. White dial din, tapos may orange yung ano niya, bezel. Orange yung kamay. four thousand lang yan mga boss. Pili lang kayo sa apat. Next natin, Rolex. Sa mga naghahanap ng Rolex, meron tayo ditong Daytona. Kulay gold. Yan, gold ang bracelet niya. Tapos black dial, ceramic bezel, automatic. Bali, sa Daytona natin, three thousand lang mga boss. three K lang. Daytona. Tapos meron din tayong Datejust, isa lang. Nag-iisa lang tong Datejust natin. Blue dial naman. Automatic. Automatic lahat ng Rolex natin. Jubilee bracelet. Ayan, three K lang din mga boss. Tapos meron din tayong green dial na Submariner. Ayan. three thousand lang din mga boss. three K. Ayan, maganda rin to. Ito yung lock niya. Tapos ito naman yung crown. May logo din. Tapos meron din tayong black dial. Ayan. Ito mabenta to, black dial. Hindi kasi mahirap bagayan eh. Ayan, tigti three K lang yung ano natin ha. Submariner tsaka tong Datejust. Meron din tayong ano, uh, Sea Dweller. Ayan, Deep Sea. Ito naman medyo mas mataas lang to ng five hundred pesos. three thousand five hundred to. Ayan, blue dial. Rotating bezel to. three thousand five hundred lang. Ayan, pili lang kayo sa mga Rolex ko. Limang piraso lang yan. Tapos andito pa rin yung ano natin. Bagong labas na Patek Philippe. Ayan, automatic din to. Green dial. Dalawa lang tong Patek natin. Ito yung likod oh. Patek Philippe din yung movement. Ayan.
Tapos ito yung bracelet, maganda rin. three thousand five hundred lang. Meron din tayong Tiffany. Ito yung Tiffany natin. Ayan, maganda rin, no? Tapos meron tayong ano dito mga boss, uh, Grand Seiko. Ayan, sa mga naghahanap ng G S. Meron tayong isang piraso. Green dial to mga boss ha. Tapos uh, kulay gold yung kamay niya. Ganda ng dial niya. Oh. Ayan. Grand Seiko. Automatic. Bali, four thousand five hundred to. Japan Movement. Ito naman yung lock. May G S. Ayan, four five lang. Tapos sa mga naghahanap ng Seiko, ito meron tayong uh, apat na lang Seiko ko eh, no? Ito pinakamura, three five. Silicone strap. Japan Movement na rin to mga boss. Bali, three thousand five hundred lang to. Rotating bezel. Divers. Tapos meron tayo ditong green dial. Ayan. Stainless steel ang bracelet. Rotating bezel. Japan Movement na rin mga boss. Ito yung likod niya. Ayan. four five mga boss. four thousand five hundred. Tapos meron din tayong yellow fin. Ito. Day and date meron siya. four thousand five hundred din mga boss. four five. Ito yung lock niya, oh. May Seiko. four R thirty-six movement. Tapos, ito yung isa eh. Uh, may box. Yan. Ito lang ang may box sa Seiko ko mga boss ha. Kung ano lang yung pinakita kong may box, yun lang. Baka kasi may maghanap dito eh. Ito lang blue dial. Ito naman yung ano niya, strap niya. Yan. Rotating bezel din to. Bali, four thousand lang to mga boss. four K lang. Ito yung box. Yan. Seiko. Tapos meron tayong Cartier. Cartier Panther. Panlalaki. Quartz to mga boss ha. Japan Movement. Bali, one thousand eight hundred lang to. one eight lang. Maganda to. one eight lang, Japan Movement na. Ito yung likod oh. Stainless steel. Swiss made. Yan. one thousand eight hundred lang mga boss. Nasa ilalim yung date niya. Ayan, twenty-three.
Yan, solid to. Medyo manipis lang to mga boss ha. Ayan oh. Yan. Sa mga naghahanap naman ng F one Tag Heuer, ito, nag-iisa na lang tong black dial natin. Mabenta to mga boss, sampung piraso nakaraan to. Ngayon, nag-iisa na lang tong black dial natin.
Last.
one seven lang kasi to, tapos Japan movement na. Kaya okay na okay, di ba? Yan, una na lang kayo dito mga boss. Last one. one thousand seven hundred. Ito namang red dial natin, alam ko dalawa pa to eh.
Mm.
Yan. one seven din mga boss. Japan movement, rotating bezel. Stainless steel ang bracelet. Quartz. Tapos sa mga naghahanap ng tig three five na F one, dalawa na lang rin mga boss. Ito na lang, white dial. Maganda rin naman tong white dial, oh. Japan movement. Tapos stainless steel ang bracelet. Yan, three five lang. Tapos meron tayong big face, forty-six millimeter, Japan movement. three thousand five hundred din mga boss. Quartz, ayan. Green dial. Ayan, medyo makapal siya, oh. three five lang. Bagay ito sa mga ano, medyo malaking tao, no. Tapos yung ano natin, Carrera, dalawa na lang rin mga boss. Ubos na yung ano natin, Grand Carrera. Meron na lang tayo, Carrera Porsche. Ayan, meron tayong black dial. three thousand five hundred din to mga boss. three five. Japan movement. Stainless steel ang bracelet. Tapos meron din tayong white dial. Ayan, mamili na lang kayo sa dalawa. Ayan, ito naman yung lock niya. three five lang mga boss. Carrera Porsche. Tapos yung Aquaracer natin, meron tayong isang piraso. Black dial.
Ganda niya, no?
Maganda to mga boss. May ganito ako, white dial. Ayan, three five lang din mga boss. Maganda yung lock niya, oh. Japan movement. Ayan. Tapos yung Monaco natin, isa na lang rin. Ayan, three thousand five hundred din mga boss. Japan movement. Monaco. Maganda to. Ayan, oh.
Okay, next natin yung ano. Ito, Fossil sa mga naghahanap ng may box. Yan, meron tayong Pepsi. Sa Fossil natin mga boss, quartz, Japan Movement. Yan. three thousand lang. Magandang pangregalo to. Itong Pepsi natin mga boss, ah, rotating bezel to ah. Rotating bezel sa Pepsi. Yan, three K lang. Tapos meron din tayong green dial. Yan, tigty three K sa Fossil natin. Ito maganda, ayan oh. Meron siyang day and date. Yan. three K lang mga boss. Tapos ito yung black dial. Mamili na lang kayo sa apat. Tapos meron tayong square na ano, white dial.
Yung maganda yan.
Ito maganda rin to.
Maganda yung ano na yan. Square.
Ayan, tigty three K lang sa Fossil. Japan Movement na mga boss. Kaya solid na rin, no. Tapos sa mga naghahanap naman ng Richard Mille, ayan, meron tayong dalawa. Tig one seven lang yan mga boss. one thousand seven hundred lang. McLaren, Richard Mille.
Dalawa na lang natira.
Meron tayong red tsaka isang black. Ito yung black. Yan. McLaren, one thousand seven hundred lang. Tapos ito naman yung Patek Philippe natin na quartz. Nag-iisa na lang rin to. Miyota Movement, Japan. Bali, two thousand five hundred lang mga boss. two five.
Two, five.
Ayan, maganda to. Japan Movement, Miyota. two thousand five hundred lang. Tapos yung A P natin mga boss, oh, dating three K, two five na lang. Ayan, pili na lang kayo. Kunin mo yung dalawa. Dalawa yung green dial natin eh. Ito naman kasing ano, isa. Gold ang bracelet niya.
Mm-mm.
Yan, pili na lang kayo sa tatlo. Yan, maganda naman to mga boss. Japan Movement, two five lang.
Maganda machine ito, oh.
Hmm.
Hmm? Royal Oak.
Royal Oak. Tsaka mabigat.
Bigat siya, solid. Hmm.
Ayan oh.
Oh. Hmm.
Ayan, sinukat ni Missus
Ganda, di ba?
Yan, pili na lang kayo sa tatlo. two five lang yan.
Ganda-ganda ng eight.
Binaba ko na yung presyo. Ayan oh.
Tapos ito yung ano, uh, gold.
Gold.
Yan. Tapos sa mga naghahanap ng M K, meron tayong panlalaki. Ito yung M K natin na panlalaki. Mamili na lang kayo sa dalawa. Pareho naman maganda.
Yes.
Bali, one thousand seven hundred lang yan mga boss. one seven. Michael Kors na panlalaki. Ayan. one seven lang. Tapos meron tayong big face na M K silicone strap. Bali, dating ano to eh, ah, dating two five.
two five.
two thousand na lang mga boss. Yan. Pasko naman kaya ibababa ko na yung presyo. two thousand na lang mga boss.
Mm. two thousand na lang siya.
Nabili na yung ano eh, ah, red. Ito na lang natira. two K na lang.
Ganda yan.
Ayan o.
Solid pa yung strap niya.
Makapal ang ano niya, strap niya. Silicone strap. Tapos sa mga naghahanap naman ng pambabae, meron tayong isa na lang.
Isa na lang to.
Nakaraan, apat yan eh, no?
Yes.
Ngayon, isa na lang mga boss. Kasi mura lang to mga boss. one K lang to.
one K lang. Meron ka ng pangregalo sa asawa mo o jowa mo.
Pwede, di ba?
Diba? Sa anak mo.
Ayan mga...
Pwede rin yan.
Mm-mm. Bali ano to mga boss ha? Black dial, gold ang bracelet niya.
Mm-mm.
one thousand lang mga boss. one K.
one K.
Tapos yung ano natin, couple watch. Ayan, baka sakto sa mga mag-asawa yan, no?
Itong couple watch, oh. Mag-asawa, mag-jowa. Oh.
Ayan, oh. Ito yung panlalaki, yung malaki.
Eto.
Ito naman yung pambabae.
Pambabae.
Bali, couple watch, two thousand lang mga boss. two K.
two K lang siya.
Pakita natin yung bracelet niya. Maganda yung bracelet niya, oh. All black mga boss. Ayan. Tapos gold yung kamay niya.
At hindi na kailangang pabawasan ng bracelet yan.
Ah, kasi na-adjust naman tong lock niya.
Na-adjust yan eh.
Nauusog-usog naman yan.
Iuusog mo lang yan. Tapos yun na, kung hanggang saan lang yung kasya.
Oo, ayan. Bali, two thousand lang mga boss ha. Couple watch na M K.
two K. Okay.
So, ayun mga boss do, kung may nagustuhan kayo dito sa mga binibenta kong relo, paki-message na lang ako sa F B page ko. Ito yung F B page ko mga boss.
Peter Paul.
Peter Paul Cadiente. Yan. Bali, payment first tayo mga boss ha, through GCash.
<clears throat>
Yan. Message na lang kayo mga boss. Maraming salamat.
Screenshot nyo.
Merry Christmas mga boss.
Merry Christmas! Happy Holidays!